Aries. Sa pahiwatig ng kalikasan, ang Aries ngayong araw ay may matinding determinasyon sa mga gawain. Hindi nagpapadala sa pagod o hadlang, kapag may layunin, hindi matitinag. Mabilis magdesisyon, pero minsan ay nakakalimutan ang pasensya. Ayaw sa usapang paligoy-ligoy, gusto ay diretsahan at klaro. Masigasig sa trabaho at may respeto sa oras. Ngunit kapag nap-icon, hindi na mapigilan, mas mainam kung makahanap ng paraan upang ilabas ang inis sa positibong paraan. At tandaan, ang lakas mo ay nasa bilis ng pagkilos, pero ang tagumpay ay nasa galing sa pagpipigil. Taurus. Ayon sa kilos ng kalikasan, ang Taurus ngayong araw ay mapanatag ngunit matibay sa prinsipyo. Hindi nagpapadala sa chismis o emosyon. Tahimik pero mabigat ang paninindigan, kapag sinabi, pinaninindigan. Masipag at hindi nagpapabaya sa trabaho. Marunong magpahalaga sa pera, at ayaw ng gastusin na hindi pinag-iisipan. Madalas mas pinipili ang makasama ang pamilya kaysa makisama sa labas. Kapag nagselos o nasaktan, hindi agad pinapakita, pero mahirap ding mapatawad kapag nasaling. At tandaan, ang kabaitan ay hindi kahinaan, ito ay senyales ng kontroladong lakas. Gemini. Sa pahiwatig ng kalikasan, ang Gemini ngayong araw ay mabilis mag-isip at magbago ng desisyon. Mahilig sa talakayan at may interes sa maraming bagay. Pero sa trabaho, kailangang pagtuunan ng konsentrasyon upang matapos ang dapat gawin. Madaling map-icon kung hindi napapakinggan, kaya importante ang maayos na komunikasyon. Hindi takot magsalita ng saloobin, ngunit dapat ding timbangin ang bawat salitang binibitawan. Marunong makitungo sa iba, ngunit minsan ay hirap mag-focus sa iisang direksyon. At tandaan, sa dami ng iniisip, piliin ang iisang layunin at tapusin ito ng buong puso. Cancer. Batay sa kilos ng kalikasan, ang Cancer ngayong araw ay mas emosyonal kaysa karaniwan. Lalong nagiging sensitibo sa mga salitang naririnig at kilos ng mga tao sa paligid.
Mahal ang pamilya at inuuna ang kapakanan ng mga mahal sa buhay. Kapag may nararamdamang hindi tama, agad itong pinapansin, kahit walang ebidensya. Masipag sa bahay at trabaho, pero may mga sandaling gustong mapag-isa upang mag-isip. Hindi basta-basta nagpapakita ng galit, pero kapag nasobrahan, bumibigay rin. At tandaan, ang puso mo ay mapagbigay, pero huwag mong hayaan itong maubos sa maling tao. Leo. Ayon sa galaw ng kalikasan, ang Leo ngayong araw ay puno ng karisma at liderato. Natural ang respeto ng ibang tao sa iyo dahil sa tibay ng loob at kumpiyansa sa sarili. Ngunit kailangang maging maingat sa pagtrato sa iba, baka ang tapang ay magmukhang yabang. May potensyal na maging sentro ng atensyon sa trabaho, pero mas maganda kung ito ay dahil sa sipag at hindi sa drama. Madalas ay may selos sa paligid, pero hindi pinapakita. Marunong magtago ng nararamdaman para hindi makabigat sa iba. At tandaan, ang tunay na leader ay hindi laging nasa unahan minsan, marunong din siyang umintindi mula sa likod. Virgo. Sa pahiwatig na bigay ng kalikasan, ang Virgo ngayon ay metikuloso sa bawat detalye ng araw. Ayaw ng kalat, ayaw ng pagkakamali, gusto ay perpekto at maayos. Ngunit minsan ay nagiging mahigpit hindi lang sa sarili kundi pati sa iba. Tahimik sa kilos pero matalas sa obserbasyon. Madalas ay nauuna magbigay ng tulong kahit walang kapalit. Sa trabaho, hindi papayag na hindi maayos ang resulta. Hindi agad nagtitiwala sa bago, pero kapag napatunayan, buong-buo ang suporta. At tandaan, hindi lahat ng bagay kailangang kontrolado minsan, ang kaguluhan ay nagtuturo ng bagong ayos. Libra. Sa pahiwatig ng kalikasan, ang Libra ay magpapakita ng balanseng damdamin at mahinahong pag-iisip. Sa trabaho, kalmado ngunit alerto sa detalye, ayaw ng gulo at pinipiling tapusin ang gawain ng walang reklamo. Sa tahanan, maunawain at marunong makinig, pero may hangganan ng pasensya kapag naabuso. Ayaw makisali sa intriga o chismis, mas gusto ang katahimikan at ayos na ugnayan. Marunong bumalans ng gastos, inuuna ang mahahalaga kaysa sa pansariling luho. Kapag nangako, pinaninindigan. Tinatakbuhan ang mga taong may madalas na reklamo o negatibong enerhiya. At tandaan, hindi lahat ng dumarating ay may babala, maging mapanuri sa bawat kilos ng kapalaran.
Scorpio. Sa impluwensya ng kalikasan, ang Scorpio ay magiging tahimik ngunit matalas ang pakiramdam. Sa trabaho, ayaw ng pakialaman, gusto ay respeto sa sariling paraan ng paggawa. Maingat sa kilos at ayaw magpakita ng kahinaan. Sa tahanan, mas inuuna ang gawa kaysa salita, mas nakikita ang pagmamahal sa pagkilos. Kapag may problema, hindi basta lumalapit sa iba, sariling paraan muna ang sinusubukang ayusin. Maingat sa pera, at hindi nagpapautang kung walang tiwala. Sa usaping puso, tapat ngunit hindi nagpapakita ng selos, pinipiling manahimik kapag nasasaktan. At tandaan, ang katahimikan ng paligid ay hindi nangangahulugang ligtas, maging alerto sa galaw ng panahon. Sagittarius. Sa pahiwatig na hatid ng kalikasan, ang Sagittarius ay puno ng ideya at gustong-gusto ang mga bagong karanasan. Sa trabaho, may determinasyon pero ayaw ng paulit-ulit na gawain, mas nabubuhay ang sigla kapag may bagong hamon. Sa tahanan, palabiro at nagpapasaya ng paligid, pero marunong din maging seryoso kung kinakailangan. Marunong mag-adjust sa iba't ibang tao, pero hindi rin magpapagamit. Sa usaping pera, may kalayaan sa paggasta ngunit may limitasyon kung may mahalagang pangangailangan. Sa pag-ibig, mas gusto ang malayang pagmamahalan na may tiwala at hindi kontrolado. At tandaan, ang kalikasan ay nagpapadala ng biglaang pagbabago, maging handa sa lahat ng direksyon. Capricorn. Ayon sa pahiwatig ng kalikasan, ang Capricorn ay lalabas ang pagiging praktikal at responsable. Sa trabaho, ayaw ng palusot, dapat ay may resulta at hindi puro salita. Tahimik lang kung may problema, pero alam kung kailan dapat kumilos. Sa tahanan, seryoso ngunit maalaga, lalo na sa mga mas bata. Marunong humawak ng pera, laging may nakatabi para sa emergency. Sa relasyon, ayaw ng laro-laro, gusto ay diretsuhan at seryoso. Hindi madaling magtiwala pero kapag naipakita ang katapatan, ibinubuhos ang buong loob. Ayaw ng kartihan at labis na emosyon, mas gusto ang simple at malinaw. At tandaan, sa katahimikan ng paligid, may mga desisyong kailangang pag-isipan ng mabuti, huwag padalos-dalos.
Aquarius. Sa ilalim ng pahiwatig ng kalikasan, ang Aquarius ay lalabas ang pagiging independent at malawak ang pananaw. Sa trabaho, gusto ay may kalayaan sa estilo ng paggawa, ayaw ng masyadong kinokontrol. Mahilig mag-isip ng bago, pero hindi agad pinapakita sa iba ang plano. Sa bahay, may oras para sa sarili at hindi laging bukas sa pag-uusap, pero kapag nagsalita ay may laman. Hindi padalos sa pera, mas gusto ay may direksyon ang gastos. Sa usaping puso, may kabaitan ngunit may hangganan. Ayaw ng komplikado at drama, gusto ay tahimik at malinaw na ugnayan. At tandaan, hindi lahat ng kalmadong araw ay ligtas, panatilihing bukas ang mata sa mga senyales ng kalikasan. Pisces. Sa galaw ng kalikasan, ang Pisces ngayon ay sensitibo at may malalim na pakiramdam. Sa trabaho, madalas ay tumutulong ng hindi hinihingi, may malasakit sa kapwa ngunit minsan ay napapabayaan ang sarili. Sa tahanan, mapagmahal at laging nag-iisip kung paano mapapasaya ang buong pamilya. Hindi palaban, pero kapag nas agad, may kakayahang magsalita ng matalim. Sa pera, may kabaitan pero dapat mag-ingat sa mga abusado. Sa pag-ibig, marunong magpatawad pero hindi rin nakakalimot. Pinipili ang kapayapaan kaysa alitan, ngunit may paninindigan sa tama. At tandaan, ang kabutihang loob ay hindi dapat inaabuso, piliin ang mga pinipiling kausapin ng puso.